Pang, daw, ano ba, YouTube. Hindi man to ice. Anong halo-halo to?
Ha?
Ano to?
Magandang klaseng yelo yan.
Mga pino-pino.
Ano lang yan, pinino na.
Mm-mm.
Ang snow.
Hindi siya bubuo.
Galing to sa Canada.
Pang snow siguro to.
Snow. <laughs> Snow ano. Hindi.
Parang binalot ng gatas.
Galing to sa Iceland.
Wala na nga benta, kain pa ng kain.
Mm. Masarap talaga yung ice eh.
Sarap kumain ng walang pera, no, Job?
Hindi na lang yung isa, di mawalan ng pera.
Tumigil ka. Akala nito sa akin mukhang pera ah. <laughs> Dollar ata tingin nito sa akin, te.
Grabe ka naman kasi, huwag ganon.
Hindi mo alam kabilaan utang ko.
Bayad naman.
Nagbabayad lang.
Renew lang.
Hindi ko.
Utang renew. Utang bayad. Renew.
Parang si Ate Jubil, parang si Ate Evelyn lang.
Bisaya lang walang pera.
thirty thousand.
Mana-mana. Mana-mana lang daw yan eh. Namana. Ah.
May deposit pa sa thirty thousand.
Mm.
Hindi halatang nagabumbay, no?
Mm. Yalata.
Kaliwa kanan din ng utang.
Nakaka-survive <laughs> naman din.
Dami pang sinusuport.
Mukha sa Bombay.
Eh, ikaw, sino ba sinusuport mo lang?
Wala, dami din.
Nag-aalaga ko ng kambing, di ko na napapadalan pang meryenda man lang yan.
Hmm? Kambing ka, hindi nga ako nagpadala ngayong Pasko. Kaman.
Ako, pinadalan ko naman si mama.
Nung November lang. Nagpadala akong damit.
Kasi yung birthday ni mama, yung birthday ko din naman. November birthday ni mama ko eh. November three.
Meron silang ano na pinapaupahan, but hindi ko talaga sila, ano.
Kami every month talaga. Every month nagpapadala pero mas laking gastos November, November, December.
Hindi ko nga yung mama ko nabibilang vitamins.
Tatlo lang naman sila sa bahay.
Request yung vitamins. Sabi niya, bili mo ang vitamins.
Oo nga pala.
Sakupin niya pa yung mga,
Kasi nung binitamins ko siya nun, gumaling siya sa mga sakit-sakit.
you know.
Mama, butangan ko yun, sampung libo. Binilang ko sa omega three, B-complex.
Tapos sino, inano ko pa siya, inuwi ko. Buti may kaibigan ako nun sa Kitchen City eh, na may pera. Sabi niya, te, baka kailangan mo pampuhunan, pahiramin kita. Sabi ko, sige. Nahiram niya ako limang libo. Pinangbili ko yung lahat ng vitamins si mama. Hindi ko siya pinacheck sa doktor.
Malamang.
Kasi ang re- recommend ng doktor,
Wala, binilang ko ng B P.
May B P ako sa bahay, hindi naman nagamit ni tatay kasi pasaway din eh.
bili rin ako niyan pero binigay ko dun sa mama ni Camille, yung teacher kong kasama dati. Kasi ang mama niya high blood. Eh, wala namang high blood sa bahay. Binili ko lang naman yun in case emergency ba.
Oo, kailangan ko rin sa bahay.
Naghihilot kasi ako, kailangan i-B P ko muna yung mga hilutin ko. Baka high blood, nagsinungaling lang.
Mm.
Baka hindi sabi totoo, gusto lang magpahilot.
Mm.
Eh, bawal sila hilutin.
Oo, ang high blood bawal hilutin. Ganun
Pwede naman, basta hindi mataas ang dugo sa time na yun. Ayaw kasi tataas ang dugo.
Day off si Diana bukas? Papasok siya, no?
Walo. May pasok ba ka?
Walang pasok sa school, walang pasok yun.
Mm.
Ay, sayang.
Buti nga to si Diana, oh, may anak na, nag-aaral pa.
Gusto pa nga mag-aral TESDA. Ako, di na kayanin ang oras mo. O nagtapos ka na lang.
Tapusin na lang niya, then mag-ano siya, mag-college siya.
Hmm. TESDA.
Skills and skills na ano.
Supportive man asawa niya.
Mm.
Sabi na asawa niya, basta kaya mo. <laughs> Huwag ka lang magreklamo.
Mm. Ako nga, kung may time ko lang mag-aral, mag-aral ako hanggat
Pero yung asawa niya, gusto na rin sundan niya sana si Ryan. Takot nga si Diana kay, siyempre, nahirapan siya mga anak dyan.
Masteral.
Mm.
Trauma pa siya.
Laki. Ang malaki. Yung lumabas.
Hindi niya nailabas agad lahat.
Delikado. Na ano, na surprise si Diana.
Na, na high blood siya tapos pumutok pa yung ugat niya dito sa mata.
Ay.
Kaya nung pumasok yun, di ba may mapula yan dito? Ah, ano pala yung ugat niya. Kaya lumabo mata niya.
Mm.
Dahil yan sa panganganak.
Kaya pag buntis ka, kung ano man sakit sa'yo, sabihin mo sa doktor. Hindi pwede na yung mga sakit-sakit mo, hindi mo sabihin sa doktor. Kasi connected yan eh.
Hmm, tinatanong naman daw siya, hindi naman daw kasi niya alam. Sagot niya, wala lang. Kaya yun, na ano siya tuloy.
Parang okay lang.
fifty-fifty tuloy siya.
Mm. Taranta na tuloy asawa niya. <laughs> Panic na.
Mm.
Nakakaba naman talaga.
Ha?
Nakakaba. Ako nga dyan eh, yung panghuli na yan kay Lucas. Ako nagsama niya kay hindi kasi nasa trabaho pa si asawa niya.